Hi, ito nga pala si Boyong, small engine mechanic dito sa New Zealand. So mag-interview tayo mamaya ng mga ilang tao dito sa paligid natin sa North Auckland Basketball League. Salamat nga pala sa sponsor, sa nagbigay sa akin ng cup, kay Manila Kingpin. Yan, maraming salamat sa cup. At sa kay The Garage, yan, The Garage, ang sponsor namin si The Garage, si Bakerfield, at si Uragon, yan, Uragon Limited. Kung hanap niyo ang kotse na maganda at formado, dito kayo sa garage pumunta. Garage lang kay owner Mr. Maurice Casado. Then kung gusto niyo naman, hanap niyo naman ng transmission na maganda, transmission na specialist, ito naman kay Bakerfield Manukau, kay Neil Luke Cornell, ito yan. Siya ang may-ari ng company niyan tuwing Sabado.
Gago!
Sa Uragon naman, kung gusto niyo naman na magpagawa ng earthworks, ano naman, dito ko naman kay Uragon, dito si Roland Ditesio, hanapin niyo lang yan. At sa pa-subscribe ng channel ko, yan sa Small Engine TV, sa YouTube, at saka sa page ko na sa Facebook na Small Engine TV. Sana suportahan niyo ako para may mga kabayan pa tayo nung iano ko dito kung ano yung mga agency nila dito sa Pilipinas. So, maraming salamat. Subscribe to my channel sa YouTube, Small Engine TV, sa page ko sa Facebook, at saka sa ito, Boyong Freeman. Maraming salamat. Si Boyong, Small Engine Mechanic sa New Zealand. So, interview natin si Kennick. Ito yung boss dito. <laughs> Boss nila. So, Kennick, paano ka nakapunta rito?
Yan, dyan. Pumunta ako ng 2006 visit visa.
Visit visa, tapos?
Kasi pamilya ng misis ko nandito. So dito na ako nang nagkuha ng work visa after 5 months.
5 months. So, pagkatapos nun, dito ka na rin nagkaroon ng anak. Dito ka na rin nagkapamilya.
Dinala ko yung mga ano ko, pamilya ko, isang punta kami. Yung panganay ko, 4 years old pa lang.
Nasa mo.
Tapos ang bunso ko ngayon, 14 dito na pinanganak.
Okay. So, gaano ka nakatagal dito? 2006, 18 years, citizen.
18 years. Hindi pa. Hindi ko pa ina-apply.
Okay. Pero may business ka dito.
Meron.
Ano business mo pa, Eric?
Ano lang.
Para i-promote natin.
Ang nag-ano lang, na ganyan, pa buy and sell, contractor, nag-restaurant din, try and try until you succeed.
Contractor. Buy and sell, contractor.
Di ba?
Yan ang maganda.
Try and try.
Try and right.
Oh.
So, sila yung mga tao mo, no?
Nakasama ko sa church.
At church, okay. So, yun,
So, yung team namin,
ano yung team mo?
CRLJC, Christ of the Risen Lord, Jesus Christ.
CR. Okay, yeah.
CRLJC.
Okay. So, ano nga ba to? Hindi ka pa citizen, pero naghahanap pa ng tao?
Nag-apply pa lang.
Naghanap kong tao.
<laughs> Driver daw.
Oh, truck driver. Truck driver.
Truck driver. Ilan?
Dalawa.
Dalawa. Truck driver. Kung mga nasa New Zealand dito, hanapin niyo si Kennick. Naghahanap din siya ng truck driver. Dalawa. Okay.
Truck driver, lineman, truck driver, lineman, electrician.
Magkano ang rate naman? Magkano rate? Minimum?
Ano lang, match lang sa labas, siyempre.
Okay.
Pare-pareho lang.
Okay, para wala. Truck driver, electrician, lineman.
Alam na nila yan. Electrician, lineman.
Truck driver, electrician, lineman. Okay. Thank you, Kennick.
Thank you, Yong.
Pangalan?
Ramil Barucan,
Taga saan po?
from Mabini, Pangasinan. Sa ngayon, nakatira sa 280 Royal Road, Massey.
Bit. Okay. Ano po trabaho?
Heavy equipment operator, excavator.
Okay. Ilan taon na po kayo rito?
Mag-aanim na itong August 18.
Ah, anim na. Eh, di citizen na po.
Residence pa lang.
Residence. PR.
Pa-PR na po.
Okay. Saan po, paano po kayo nakarating dito?
Nag-apply sa agency sa online. Pinalad tayo na naka-apply through Skype, kaya yun.
Ano pong agency?
Stellar agency dito, pero from Philippines, HRD.
HRD. Tapos, ano pong pangalan ng company niyo rito?
Sa ngayon, nasa Hexbros Civil ako.
Ah, Express din. Kagaya ni kay Randy? Ah, magkakumpanya.
Magkakumpanya po kami sa isang site.
Ilan taon na po kayo sa kumpanya?
Bago lang, mag-aanim na buwan pa lang.
Pero naghahanap po sila ng Pilipino sa Pilipinas. Nag-hire sila.
Sa ngayon, parang stop muna kasi papasok na ng winter.
Stop muna. Ah, okay. Magkano pong rate?
Confidential po.
<laughs> Kumanda siya. Ito po si Kuya Ramil, referee namin dito sa North Auckland Basketball League. Okay. Thank you po, kuya.
Thank you, thank you.
Pangalan po?
Rani de la Cruz po.
Saan po kayo sa Pilipinas?
Baguio.
Baguio. Oh, Baguio.
Oh.
<laughs> Benguet.
Oh, Baguio Benguet.
Okay.
Yeah.
Saan po kayo nakatira dito sa New Zealand?
Sa Glen Eden, sa West, oh.
Learning din.
Glen Eden, Auckland.
Ah, ilan taon na po kayo dito?
Magsi 7 years.
7 years. Citizen na po.
Hindi pa po, bale, naghihintay pa po ng PR.
Ah, PR. Yeah, pero PR pa lang.
Resident, oh, okay.
Saan po kayo galing sa anong agency ang
Sa company po ako, dati po ako sa Chorus, fiber technician, 5 years po ako doon.
Chorus Fiber?
Then pumunta po ako sa isang agency last 2 years ago. Then now ay nasa isang kumpanya naman ako.
Okay. Sa Pilipinas po, anong agency niyo?
Ay, hindi ako the agency.
Direct?
Pumunta po kami rito sa New Zealand bilang visitor lang. Kaming 2018.
Anong year po yun? Eh, di na, maluwag pa nun.
Oh, maluwag pa. Oo.
Tapos nakapag-apply po kayo sa company dito.
Oh, hindi, may tumulong sa amin sa kapatiran namin sa iglesia. Tinulungan ako na magkaroon ng job offer. Tapos in-apply namin. Eh, sa tulong at awa ng Diyos, ay naproba naman yung work visa namin.
Sa Pilipinas po kayo, anong trabaho niyo po sa Pilipinas?
Napakalayo yung nung trabaho ko ay napakalayo kasi <laughs> ako ay isang teacher doon.
Ah, teacher!
Isa akong instructor ng St.
Ah, Ah, talaga?
Louis University. Tuturo ako ng physical education kaya may knowledge ako sa referee.
Kaya PE at saka basketball.
Yeah.
Yan, ito nga pala si Kuya Rami, referee namin dito sa North Auckland Basketball League. Thank you po, Kuya.
Thank you. Thank you, Boyong.
Si Boyong, small engine mechanic dito sa New Zealand. Ito nga pala si
Regan Daludado
Saan nagtatrabaho?
sa Reglac Express Aluminum.
Saan ang agency mo sa Pilipinas?
Maytak.
Maytak daw, Maytak.
Maytak Agency.
Okay. Magkano ang sweldo mo?
20 lang, 20.
<laughs> 20 lang daw. Ayaw sabihin. <laughs> Kaharap kasi yung ano, nagbibideo.
Oo, harap yung camera.
<laughs> Okay.
Jungler Bracero,
Younger? Ay, ilan taon?
34.
34. Saan ka sa Pilipinas?
Sa Mindanao.
Mindanao. Ah, okay. Saan na nga yung agency?
Maytak. Maytak Agency.
Maytak din. Oh, Maytak din.
Shout out sa Maytak.
<laughs> Shout out sa Maytak. <laughs> Oh, saan nagtatrabaho?
Sa Express Aluminium.
Express Aluminum. Okay, ito. Captain Bull nila. Okay. Pangalan?
Tonton.
Tonton. Taga saan ka?
Dito sa New Zealand o sa ano?
New Zealand.
New Zealand, sa Orewa.
Parewa, ilan taon ka na?
34.
Saan ka nagtatrabaho?
NZCR nurse.
Nurse pala si Tonton.
Ah,
Saan ang agency mo sa Pilipinas?
Agency?
Oh, nag-agency ka ba?
Wala. Diretso na ako dito.
Diretso ka na. Ibig sabihin, government New Zealand.
Hindi. Nag-student ako. After ako nag-student, nag-cap, tapos naging nurse na rin.
Student. Nag-nurse. Tapos may asawa na.
Meron.
Dito mo rin na ano yung asawa mo.
Apo.
Oh. Kaya yung mga pag nakapunta dito, maghanap kayo asawa. Pangalan?
Boards Martihe, taga Albany, Rosedale.
Taga saan? Yun. Anong team?
Team Mecus Mecus,
Ayun. No. Anong position?
point guard
Yan. Paano ka nakarating dito?
dito sa Auckland.
Oh.
Critical purpose visa.
Yan.
Kasi ang misis ko nurse.
Basta mekos mekos.
Yeah.
Eh, agency?
Walang agency po.
Wala agency.
Direct hire.
Direct hire. Yan. Si Borge nga pala, point guard ng Mekos Mekos. Okay. Pangalan?
Paul po, Paul Memorasyon.
Anong team?
Team ng Uragon Limited.
Dragon. Ilan taon?
24 years old.
Paano ka nakarating dito?
Dahil sa airpot ko.
Walang agency sa Pilipinas.
Meron, madami. <laughs> Madami.
Madami mo, madami.
Natsambahan lang, natsambahan.
Magkano per hour mo?
29 na ako ngayon.
Wow, 29 ball.
Siyempre.